Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng nilagang baboy. Ayan, ilagay ang sibuyas. Na ang sibuyas, lagay na ang baboy. Lagyan ito ng patis para malasa, para kumapit yung lasa ng patis dito sa baboy. Haluin. Ayan, palalasahin natin maigi yan. So, kaya din natin ito iginigisa itong baboy para lumasang maigi kapag nilagyan ng sabaw. Ayan, ito. Haluin muna natin ito. Ayan. Medyo luto-luto na yan. Pero kailangan pa natin lutuin maigi yan. So, maglalagay na tayo dito ng paminta. So, ang ilalagay natin paminta dito ay pamintang buo. Ayan. Ganyan talaga nilalagay sa mga nilaga. At syempre, maglalagay tayo ng isang pirasong Knorr Beef Cube. At kung napapansin nyo, Knorr Beef Cube na nilalagay namin kahit pork yung pinakakarne nito. So, okay yung ganyan para lalong maging malasa. So, ginanyan na natin para lumasa na ito kaagad dito sa ating karne ng baboy. Ayan. Then, lagyan ng tubig. Depende na sa inyo kung gaano karaming tubig ang gusto nyong ilagay. Lagyan na ng tubig. Ilagay na rin natin ang mais. Isasabay na natin yan. Lagyan natin ng asin para malasang malasa ang ating sabaw. So, naglagay na tayo ng, yung kanina yung patis para yan sa laman ng baboy. Yung asin naman para dito sa sabaw. At syempre yung Knorr Beef Cube ay para sa syempre maging lasang baka itong ating sabaw. Pakuluan muna natin ito. So ito mga ka-taste buds, maglalagay naman tayo ng saging. Ayan. At pakuluan. So yan, kumukulo na at luto na rin ang mais, luto na rin ang saging, syempre lutong-luto na rin ang karne dahil kanina pa yung pinakukuluan. Lagyan na natin ang pechay. Yung pechay naman, madali namang maluto yan. So ito mga taste buds, luto na din ang pechay at syempre luto na din ang mga iba pang mga sahog tulad ng baboy, mais, saging na saba, pechay, luto na lahat. At napakasarap na din ang lasa ng sabaw, lasang lasa na beef dahil beef cube yung nilagay natin dyan kanina. Naghalo yung sarap ng beef at saka ng baka, doble ang sarap. Kaya naman kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo rin ito at sigurado magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag nyo sanang kalimutang mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas marami pa mga tipid lutuin tips na sigurado makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.